Buenos dias, damas y caballeros. I hope if you're in the Philippines and affected by this weather disturbance, this typhoon, I wish you, I pray for you. I wish that you will not come in harm's way. Pagdadasalan po ko po yung safety nyo lahat. Ha? Although we are here safely on top of the mountain, pero hindi naman kami under threat of baha. Yun lang, landslide. <laughs> Minsan, kung nagkaka-rock slide dito sa bundok o landslide sa daan na at natutumba yung mga puno sa daan, nagiging isolated kami, pero not so long. So let's pray for each other po. Let's pray for each other. So today we are going to vlog about itong witness ni Rodante Marcoleta na si Orly Guteza na nagiging controversial na rin ngayon dahil nga yung saan siya nagpanotaryo ay dininay kahit may seal, may signature, hindi daw kanya yun. Pero we will discuss that later. Pero on this matter, it looks like the Department of Justice, which we can presume knows more about us on the matter of law, on the matter of assessing a witness kung totoo ba siya o hindi. And also we could presume batang President Bongbong Marcos ito si although meron siyang alam naman natin yung past ni Justice Secretary Boying Remulla ay Duterte boy siya. Pero in fairness naman dito sa issue ng flood control ay medyo he is on the side of President Bongbong Marcos going after the Duterte boys. Kaya nga kinasuhan na si Jinggoy, si Villanueva, and then ngayon kaya sabi niya kakasuhan na rin si Chiz Escudero, Nancy Binay at Speaker Martin Romualdez. So in fact, ang side D issue dito ay pwede rin natin tanungin kung kakasuhan si Romualdez, ibig sabihin ba nilalaglag na talaga ni President Bongbong Marcos ang pinsan niya. Pero dito muna tayo sa credibility nitong bodyguard ni Zaldy Co na si Orly Guteza. So kahapon na nakita natin na From the part of the Blue Ribbon Committee Chair, si Ping Lacson, nagpresenta sa kanya dalawang picture na mga alam ni Ping Lacson ay hindi kabisado niya, o alam ni Ping Lacson na hindi familiar yung mga mukha na yun ng mga delivery boys rin ni Zaldy Co. Pero nakita ni Ping Lacson, kilala nitong witness yung dalawang pinesenta niya na picture. Lacson was actually testing the credibility kung nagsasabi ba talaga ng totoo itong former Navy at Marines na si Orly Guteza. At grinil rin siya ng mga ibang senator kasama na si Bato de la Rosa at si Erwin Tulfo, and also they concluded na this guy is telling the truth. Kaya lang, recently, he has been subject of attacks not only from the paid trolls of Speaker Martin Romualdez, but yung paid trolls rin. Yung isa pa nasama sa kaso na si Congressman Yap, na sinisira rin yung credibility ng mga witnesses kahapon. Pero yung kampo ni yung mga paid trolls at vloggers ni Romualdez ay dito talaga ang sinesentro ang tira kay Guteza. So yesterday, we also tackled about this issue. Sabi natin na mahirap makapasa sa expertise as investigator and former PNP chief at ngayon parang Mr. Expose sa Senado, mahirap lusutan si Ping Lacson. Pero the fact na hinayaan niya mag-testify nito at tinest nga niya yung kwan nito, yung whether kilala ba talaga ito yung mga ibang personalidad na involved rin sa pagbibigay ng pera, pagde-deliver ng pera, ay kabisado nito, kabisado nito. So sabi natin, siguro yung final analysis will come from the real experts. Kasi after the hearing, dinala rin sa NBI at DOJ itong si Orly Guteza. At doon nakita rin ng mga National Bureau of Investigators, specialists at agents na credible ito. At ganun rin si Justice Secretary Remulla. Kaya sabi niya, kasi siya lang ang kwan eh. Siya lang ang nagturo kay Romualdez. Kaya sabi niya, isasama na natin si Romualdez. Si Bernardo hindi naman tinuro si Romualdez eh. Si Zaldy Co lang. So ibig sabihin, the fact na kasama na si Romualdez among sa mga kakasuhan, this means may kredibilidad itong si Guteza sa pananaw ng mga NBI investigators at battery of prosecutors kasi tinetesting siya ng maraming prosecutors. Tulad yung ginawa rin nila pagte-testing kay Bryce Hernandez, kay Henry Alcantara, kay JP Mendoza. Kaya ginawa na itong protected witnesses, pati mga Discaya rin ginawa na protected witnesses and many others. So most likely, gagawin na rin dito kay Guteza, kaya lang ayaw niya. Kumpiyansa siya na kaya niyang depensahan ang sarili niya. So ito na, marami nagtatanong, marami sa akin gusto i-discuss natin itong issue na ako, I wouldn't, although kahapon sabi ko, sa nakikita ko, paniwala ako dito sa tao, pero ngayon I would rather reserve my conclusion, pero ibabase lang natin sa conclusion ng mga experts kung ano ang sasabihin ng NBI. After all, National Bureau of Investigation yan. Ha? Kakwan yan, kapareho yan, <laughs> katumbas yan sa CIA at FBI sa Amerika, yung NBI natin at yung Department of Justice natin, led by Boying Remulla. So, yun nga, ang sabi nga ni Boying Remulla na on the basis, ha, nakikita nila credible ang testimony ni Orly Guteza, yung bodyguard ni Zaldy Co na nagde-deliver ng 1.2 billion pesos sa bahay ni Romualdez, then isasama na nila sa kaso si Romualdez. At later on, kung na-file na yung kaso, i-issue na rin sila ng hold order at also ipi-freeze rin yung mga assets nila. Pakinggan natin yung eksperto. We will leave matters to the experts.
So ano yung recommendation ng NBI, sir, regarding the...
Hindi ko hawak yung papel, kaya hindi ko maano.
Pero sabi
Pareho lang sa recommendation kay Mr. Alcantara.
na ibig sabihin, sir, pakakasuhan din po yung mga binanggit?
Indirect bribery, malversation, at may ibang kaso pa sa 3019.
Namely, sir. Namely, sir.
Ayun na, hindi ko nga hawak yung papel eh. So, sorry. Yeah.
Pero sir, Escudero, Binay, Revilla.
Hindi na nila kailangan mag-submit ng mga
Hindi na, I think nabasa na naman lahat eh. Nabasa na lahat, tsaka we gave the paper already. So, sa kanila na manggagaling. Hindi ho manggagaling sa amin.
So based po sa...
Usapan po namin sa kanila manggagaling.
At may freeze order na rin, sir, sa mga bank accounts.
Na-inform na ho namin na AMLA.
Lahat yun, sir.
Lahat ho, lahat.
Lahat ng binanggit kanina ni Usec.
Yes, yes.
Sir, hindi na ba kailangan mag-submit sila ng mga
Sir,
Hindi ko?
evidence para patunayan yung mga allegations?
Hindi nga, kaya nga naglagay pa kami ng affidavit eh. Tsaka sworn affidavit na yan, na ang tawag dyan, case build-up stage namin. Pero the moment na mag-file ng complaint kasi, that triggers already the AMLA to start filing cases.
Sir, kasama Senator Chiz kasi bago dun sa nirecommend kasama na.
Kasama na siya. Kasama na rin.
Speaker, sir.
Kahapon kasama.
Si Speaker kasama na rin.
Recommendation pa lang din.
Ang recommendation pa
O, tingnan nyo. Si Speaker. Si Speaker, sir. Kasama si Speaker. So, ibig sabihin, hindi nga iisa lang ang nagbanggit kay Speaker at ito si former ex-marine na si Orly Guteza. So, ibig sabihin, he finds the NBI and the DOJ prosecutors and battery of lawyers from the NBI finds the testimony of Guteza credible. Di bale na si Marcoleta nagpresenta sa kanya, di bale na nagkamali-kamali siya sa pagbabasa, pero what's important, yung ano ang evaluation ng NBI at saka ng DOJ sa credibility sa mga sinasabi or akusasyon ni Guteza. So, tuloy natin. Ulitin natin.
namin, pero the moment na mag-file ng complaint kasi, that triggers already the AMLA to start filing cases.
Sir, kasama Senator Chiz kasi bago dun sa nirecommend kasama na.
Kasama na siya.
Si Speaker, sir.
Kasama na rin.
Kahapon kasama.
Si Speaker kasama na rin.
Recommendation pa lang din.
Ang recommendation pa lang. Pero siyempre lahat na nabanggit doon, sensitive na matter to eh. Kaya siyempre, wala tayong sisinuhin dito, lahat ng nakasama, sasama natin.
What particular case, sir, ang nirecommend?
Eh, all of that, kasi malversation covers most of it eh, sa pera eh.
Indirect bribery?
Oh. Ang pinakamahalaga rito yung crime sa pera na talagang nawala sa bayan, yun talaga ang kasong ilalagay.
Sir,
Pwede rin naman ang plunder. Kaya lang siyempre, iba ang theory ng case of plunder at iba rin ang pag-prove niya sa korte.
Sir, may ebidensya talaga si Usec, DPWH mo.
Bernardo?
Kaya ayan nga, i-evaluate pa namin. Kasi siyempre, sabay-sabay yan, dumarating ang mga testigo, eh, kailangan din namin ng leeway para ma-evaluate namin na maayos.
Sir, yung supplemental niya about Senator Chiz na.
Oo nga.
Hindi, kasi yun ang tinanong ng NBI. Hindi ako kasama ro sa nagtatanong. I am not part of the people who vetted the statement.
Sir, paano yung arrangement nyo as protective witnesses sila? Paano yung arrangement nyo with the Senate? Kasi dito sila, di ba,
Hindi, ayusin pa namin. I'm going to have a session with the Senate President about this matter. Kasi nga, yung iba sa kanila, mas madaling ma-access ang documents na kinakailangan namin para maumpisa namin ang pag-evaluate sa kanila na maayos. Kasi many documents are in their possession, but they have no access because they're still in detention. So that's why we're requesting, that's why we're telling the Senate President, protected witnesses sila, so that the danger of them facing the possibility of them facing a dangerous situation is lessened para ma-case build up namin ito.
So sa until now, wala pang nako-qualify mapasok sa WPP?
Wala pang nakaqualify maging state witness. Pero basically, all of them wrote us to become part of the witness protection program. And that what we do here is that if they're real witnesses, kung di sila kasama sa crime, okay. Kasi
Okay, medyo technical na yan sa WPP issue na. Pero yun lang sa atin, ha? Unless later on sasabihin ng mga investigador, ah hindi credible ito si ex-Marine Orly Guteza, itong bodyguard ni Kwan, then we will say na yun, <laughs> nagkamali tayo. Pero for now, we can say na for now, mukhang tama naman yung early conclusion natin. Pero hindi pa natin masabi kasi malay natin, baka kahapon pa itong interview, baka today or tomorrow, sasabihan na tayo, ay hindi pala kakasuhan si Romualdez kasi wala palang kredibilidad itong si Guteza, ganun, imbento-imbento lang. Kasi yun nga, dahil nga ang bagong development dito na yung saan siya nanumpa salaysay ay dininay na itong issue. Parati naman yan nangyayari sa kaso, mara as a reporter and as a legal litigation PR, bilang president and CEO of my company, Dean and Kings Communication, kung saan humahawak kami ng litigation PR, may mga notary public kasi na pinapaubaya lang lahat sa mga sekretaryo nila. And then kung naging controversial yung mga tinatakan, ha, ng mga sekretary nila at saka nilagay yung signature nila, na naging controversial yung issue, dinideny nila, ah hindi, wala nga ako roon yung napanotarize yan, secretary ko lang yan, ganun. Or minsan din sa mga korte, binabayaran yung notary public para para sabihin na hindi ko alam yan, hindi ko alam kung paano nakuha yung selyado ko, hindi ko alam kung paano nakuha yung ginaya yung signature ko. Meron rin kami mga na-encounter yung mga kaso ganyan. Kaya lang ang problema, yung mga binibiro namin, yung mga kaso ganyan, kung meron mga notaryo na dinideny yung mga sinign ng mga sekretary nila na notary documents, notarized documents, dapat kung notaryo ka, dapat tumanggap ka ng mga 100 to 200 million. Kasi parang huli mo na yung notary. Pwede ka madisbar kung dininay mo, kwan mo, parang itinakwil mo or dininay mo nagnotaryo ka noon, although andun ang selyo mo, number mo at signature mo. Kasi ang problema, tulad itong lawyer na ito, the fact na ngayon dinideny na niya na kanya yung selyo, kanya yung signature, ibig sabihin niyan, lahat ng mga tao na nagpa-notary sa kanya, lalo na yung involving lupa, mga kaso, kung ano-ano, lahat yun, kung ako, kalaban ko yung lupa, may kaso kami sa lupa at yung kalaban namin nagpa-sign sa kanya, pwede ko questionin yun sa korte. Eh ito nga, itong lawyer na ito, baka hindi niya ito sinign kasi dito sa kaso ni Orly Guteza, sinabi niya hindi niya ito sinign. So ibig sabihin, lahat ng kaso, ng mga lahat ng mga dokumento na notarized nitong lawyer na ito, pwede questionan ng mga sa korte dahil sabihin, ay hindi, sabi itong lawyer sa kaso ni Guteza, sabi niya. So ibig sabihin, pabaya siya. Either nagsasign siya, pagkatapos later on kung nakukontrobersya, o babayaran siya, o tatakutin siya, babawiin niya yung i-deny niya. Ha, sabi niya, hindi ako nag-notarize yan, hindi ako nag-sign yan. Or, yun, pabaya siya dahil iniiwan lang niya sa sekretary niya. At kung naging kontrobersya, nilalaglag niya yung sekretary niya, nilalaglag pa niya yung notary public office niya. Kasi alam naman natin, lahat mga notary offices, <laughs> hindi naman talaga dyan nag-oopisina ang lawyer. <laughs> Alam naman natin yan, di ba? At marami naman, yan kasi nagno-notary, yung iba, medyo hindi talaga active sa legal battle. So yung iba, medyo hindi rin, medyo ito rin mga lawyer na hindi katulad ng mga Fortune. Yan, super duper multimillionaire talaga yan, mga yan.
Ha? So wala yan, hindi yan nagdonotaryo kasi mas malakihan ang laban niya, ng mga yan. Malakihan na kaso. So mga notary, madali lang itong <laughs> bilhin, takutin, <laughs> ganon. At marami na natin yan, kahit doon sa kaso ni Alice Guo, 'di ba? May notary public rin na minagic na sinabi na nag-attest daw sa kanya, in front sa kanya si Alice Guo mismo, pero wala, <laughs> umalis na pala ng bansa si Alice Guo. So may pagka-notorious rin itong mga notary public, kaya siguro hindi yun binigyan halaga ni Boying Remulla at binaliwala niya yun, yung claim ng notary public. Alam na niya kung ano nangyayari, kalokohan rin dyan sa mga unscrupulous na notary public, at binalik niya, dinisregard niya yun at tuloy pa rin, ginamit pa rin niya yung affidavit ni Orly Guteza na alleged or kiniklaim niya na bodyguard ni Zaldy Co na isa sa mga taga-deliver ng pera kay Romualdez, at dinisregard niya yung claim ng notary public at tinuloy pa rin niya ginamit yung affidavit at testimony sa St. Blue Ribbon at testimony sa NBI at si DOJ nitong si Orly Guteza, at yun, gagamitin pa rin niya yun as basis to charge Romualdez, kung saan after that pwede na ma-freeze yung assets nila at ma-issuehan ng hold departure order. At dahil non-bailable itong malversation of public funds, pwede talaga magsimula na makulong si Romualdez kung hindi siya tatakas. Okay? So yan lang po muna ang per your request na itackle natin itong pagbabaliktad ng isang notary public dito sa na-notarized na documents ni Orly Guteza na bodyguard ni Zaldy Co. So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog, and see you in my next vlog.